Ang galing! Ito ang aking panaginip. Lahat ay gawa sa mga chopping house at fountain. At kahit pader, tingnan mo yan, Ethan. Tingnan mo, nakahanap ako ng labasan oras na para makalabas tayo dito. Tara, buksan ang pinto. Kailangan natin ng ibang plano.
Pauwiin mo ako.
May kakaibang tanda dito. Tingnan mo, kailangan mong maghintay ng matagal para makalusot. Halika, mas malakas tayo kapag magkasama. Oo, sige na. Eh, hindi gumagana. Hindi, pero pwede tayong kumain ng isang bagay. Gagaling tayo. At pagkatapos ito, tatawid tayo sa biro.
Halika kayo.
Oh, habang kumakain ako ng mas marami, lalong bumubuti ako. Chocolate eggs, crash, crash, ang mga sprinkles. Masarap ang M and M's ni Brian ay napakasarap.
Mmm, ang sarap. Ang mga bata.
Ikaw ba?
Ito'y masyado na. Hindi ko na kaya. Sobrang dami.
Ano okay sa tingin ko nasa...
Tapos na dito, pero gusto ko pa.
Oh, oh, ito ay napakasarap. Para tayong nasa paraiso ng tsokolate. Ano? Sa tingin ko, pupunta ako sa Rob. Oh, kinakain namin lahat dito, Ethan. Hindi, hindi lahat. Sige, gumising ka, ano pa isang tsokolate? Oh, hindi ako makabangon. Sige. Sige, isa pang subok. Halika, tumayo ka, Nancy. Sa tingin ko makakadaan na tayo sa pintuan ngayon.
Sa palagay ko, ayos na tayo.
Yay, huray. Pwede nating ano-ano yon? Ha? Gusto mo ba ang bago kong blaster? Pasok dito, pasok, pasok, tara na. Hindi sila tatakbo. Hindi ganun kadali. Ah, saan tayo lilipad? Ha? Sige, kukunin ko sila doon.
Hindi pa tayo tapos.
Okay, nasaan na tayo? Balik na ako sa dating ako. Oh, hindi na ako mataba. Ang ganda! Ethan? Nasaan ka? Ethan? Ano bang problema mo?
Ay, nako.
Ah, dati? Sa tingin ko ito ay chewing gum. Okay, ano ang gagawin ko? Hmm, nandun ang exit sign. Saan?
Oh, Diyos ko.
Dun sa taas? Paano tayo aakyat? Oh, alam ko ang gagawin. Maraming bubble gum dito. Ayoko talagang kumain. Pero para sa'yo, Ethan, handa akong kumain ng kahit gaano karaming gum. Ang sarap. Ang sarap. At ang ganda.
Halika na, Nancy. Kaya mo yan. Nararamdaman ko ang dumadaloy na lakas. Pero hindi. Parang nandito pa rin ako magpakailanman. Hindi. Bigyan mo ako ng isang segundo. Sana sapat na ito. Heto, Ethan. Sige. Tara. Kuhanin mo. Wow, Nancy, salamat. Ano? Lumilipad ako palayo. Halika na, Ethan. Gusto ko ring makaalis.
Ah! Oo, nagawa mo, Nancy!
Ano? Ay, naku! Tingnan mo. Ginagawa na naman ni Wonka. Oh, ikaw talaga. Sige, heto ang sapatos ko. Kunin mo!
Ano ang ginagawa mo, Hawk? Mga bata, haha, buti nga sa kanya.
Wow! Nasaan tayo? Ang daming masasarap na bagay dito.
Salamat sa panonood.
Nahanap ko ang pinto, pero hindi ko na ito mabuksan muli. Um, Sa tingin ko, kailangan ko ng pato. Saan ako makakakuha nito? Oh, tama. Ano? Hindi yan tunay. Ethan, anong ginagawa mo?
Mm, tingnan mo itong masarap na cotton candy. Gustong gusto ko ito.
Panoorin itong matunaw sa bibig ko. Sige, kailangan nating hanapin ang pato. Tara na. Nasaan ito? Saan kaya ito? Ethan, tumigil ka sa pagkain. Kailangan nating mag-isip. Wow! May mga candy sa loob? O astig. Kaya lang, mahahanap natin lahat ng candy kung tunawin natin lahat ng cotton candy. Tingnan mo yan. Ang daming chocolate bar. Oh. Pero kailangan pa nating maghanap. Baka makahanap tayo ng pato sa ganitong paraan. Tara na. Wala? Isa pang Snickers? Oh, isa pang Kinder. Halika na, nasaan ang pato? Isa pa. At isa pa. Narito ang isa pa. At may asul din ako. Ubos na ang konigani. Ito na siguro yon. Yay! Natagpuan namin ang aso! Nahanap namin ito! Narito ka, ang aking mahalagang munting bagay.
Saludo! Tara na! Nahahabol na niya tayo! Bilisan mo! Nahuli kita!
Ahaha, hindi ka makakatakas. Medyo pagod na ako. Halika na! Sino ang mauuna? Halika na!
Yay! Nagawa ko uli. Walang sapatos pero nagawa ko. Nabuksan na natin ang pinto! Tara na, Ethan!
Paalam, Wonka!
Naku, ang pinto na ito ay naging patibong! Nakalock lahat ito! Ano ang dapat nating gawin? Sandali lang! Nakikita ko ang chupa chups na ito. Sapat na itong malakas para basagin ang mga tabla. Oh, kaya nito! Isa't isa at heto na tayo. Oh, ikaw ay henyo. Magaling.
Gusto mo ba?
Nagawa na.
Tara na.
Yay! Sige! Ang lapad! Halika na, dwarf! Tagumpay! Yehey! Ang galing! Huray! Malapit na ang kalayaan! Ano ang meron dyan? Tingnan mo! Oh, matamis na kalayan! Ano? Wonka! Nakuha kita! Ah!
Sinabi ko na hindi ka makakatakas.
Tulungan mo ako, Nancy. Ano ang dapat kong gawin? Ah, tama. Meron akong chupa chups.
Aha, hindi mo ako nakuha, ha?
Ano ang nangyayari?
Hmm, mga kaibigan lang tayo dito.
Oo nga! Gagawin kang tsokolate.
Hmm, masarap talaga siya! Chocolate!
Lagi itong masarap. Ah, oo, tama ka, Nancy.
Nakuha na natin siya.
Haha! Handshake!
Oh, hello sa inyong lahat. Oh, nasaan na ba tayo? Mukhang nakakulong tayo. Mm-hmm. Mga kamera.
Oh, walang steroids!
Huwag kang matakot. Hindi ka makakatakas sa amin.
Slam, slam!
Hindi ito ang aking shift. Makikita natin yan. Hindi ko maintindihan. Mayroon bang ideya? Pwede nating subukang tumakas sa pamamagitan ng bentilasyon.
Salamat. Kalma lang!
Hindi magandang ideya yan.
Hindi na tayo makakalis dito.
Buksan natin ang kandado. Aray! Quincy!
Naku! Wow! Hello, aso. Kailangan namin ng mga susi. Huwag mo akong kagatin. Aray. Hindi. Hindi iyan isang pagpipilian.
Wow, wow, wow.
Ano ang maisip natin? May ideya ka ba? Kalansay?
Oh.
Hmm, nakasulat. Nakaisip ako ng plano para makatakas. Kailangan mong ilihis ang atensyon ng mga gwardiya agad-agad.
Oh, ayan na.
Oh! Hoy mga tao! Kumusta? Ano yan?
Pare, papayag ka bang ibahagi ang mga buko mo sa akin? Kailangan ko ng mga buto.
Bravo, Miyerkules! Hey, kaibigan!
Mayroon kaming masarap na buto para sa'yo! Huwag kang matakot! Pakakainin ka namin! Tama. Yay! Habang hindi nakikita ng aso, kukunin natin ang mga susi! Paalam! Oh, Bye! Gawin na natin ito!
Hahaha.
Oh.
Ibigay mo sa akin ang susi.
Mas mabuti yan.
Oh, sandali! Alisin natin ang ating mga uniforme. Ayokong magmukhang mga bilanggo.
Ah! Perfecto!
Hoy! Sino pa ang may problema? Sino?
Nasaan sila? Alarma! Tumakas ang mga preso! Aba, aba, aba. Hmm. Alam na ito ng lahat ngayon.
Naku! Naku! Oh!
Tama na ang pagpanik!
Halika rito at kumalma. Wendy, tingnan mo. Isang mapa ito.
Wow! Ay, sandali.
Sandali lang.
Tingnan natin. Oo, gaya ng inakala ko. Mga laser kahit saan.
Mahusay na trabaho, Lindsay! Pwede kang umasa sa akin! Sige, sige. Tatawirin ko ang mga laser na to ng mabilisan.
Huh.
Aha! Hoy! Ah, Lancy, dito ka na? Sige.
Pag-aralan natin ang mapa para malaman kung saan ang labasan.
Libre! Hmm. Tara, magmerienda tayo, okay?
Oh, sige. Magmerienda.
Nakuha ko. Paano nila nalampasan ang mga laser? Kailangan natin... Ay...
I know.
Ay, hindi. Kailangan nating patayin ang alarm system.
Huh? Ano?
Huhulihin ko kayo, mga preso. Hindi kayo makakatakas sa akin.
Ah.
Hmm. Sa tingin ko, alam ko na.
O hanapin sila.
Mukhang hindi tayo nahuli. Aba, aba, aba! Panahon na para kumain ng masarap na lugaw.
Hindi ito mukhang nakakagana.
Hello?
Hindi kita pinapalaro.
Ano? Naku, parang walang silbi ang kutsarang ito!
Huwag na. Kakainin ko na lang to ng ganito.
Naku, ito ay katawa-tawa. Ang orange ay sobrang tuyo at nakakadiri. Ayoko nito!
Ano sa tingin mo sa bentilasyon na ito?
Hindi ko kaya.
May kutsilyo rin?
Terminate!
Ano sa tingin mo, Wednesday?
Hmm, magaling, Enid.
Naku! Mukhang hinahanap na nila tayo. Bilisan mo at magtago ka.
Nako! Nako!
Nasa mapanganib akong lugar. Kailangan nating magtago.
Maganda. Isasara ko ito. At pinipili ko itong cabinet dito. Akala mo makakatakas ka sa akin? Hindi ka magtatagumpay. Mahahanap kita kahit saan. Tingnan natin. Narinig ko ang isang tao. Oh, lugaw. Wala pa akong kinain buong araw. Ew, ang tanda na. Hindi ito makakain. Sa basurahan na lang ito. Sa palagay ko wala ang mga babae rito. Maghahanap ako sa ibang lugar.
Kadiri, umalis na ba siya?
Nasa pansit na ako! Anong kahindik-hindik? Miyerkules, ayos ka lang ba? Panahon na para umalis dito.
Kailangan kong aminin. Tiyak na tama ka. Pumasok ka. Susunod ako. Mas mabilis.
Ay, naku.
Mukhang matagal na nilang hindi nililinis dito. Ayoko ng sapot ng gagamba. May paraan palabas dito. Pero hindi ko ito mabuksan. Kailangan nating gumapang.
Tara, gumalaw ka!
Salamat! Tara na, Winston!
Tagumpay.
At isa lang itong cute na gagamba. Nakikita ko sila araw-araw.
Tara na!
Pasensya na, maliit na kaibigan.
Hindi namin ginagawa.
Aba, aba, aba. Nasaan sila?
Ako ang taya.
Magagamit ito. Ano? Oh. Oh, tingnan mo. Makakapasok tayo dito.
Tingnan mo itong lugar! Lihim na lugar ba ito? Nasa gym tayo. Tingnan mo itong modelo. Quincy, napakalaking dumbbells. Gustong gusto ko talagang mag-ehersisyo.
Subukan natin ito.
Pa! Saan ka pupunta?
Oo.
At sa tingin ko nakakalimutan mo na talagang tumatakas tayo mula sa kulungan. Hindi mo kami matutulungan ng ganyan.
Landy!
Oh.
Umalis na tayo dito!
Mga bulat.
Sa tingin ko, nasa banyo tayo.
Kailangan mo bang umihi?
Hindi ko alam.
Teka! Salamat sa panonood.
Tumakas tayo sa pamamagitan ng mga imbernal.
Oh, nako.
Parang nakakatakot pakinggan iyan.
Alright.
Hillness.
And you make a toothbrush net sa ketamine kapper seber for siren.
Napakaliit nito! Ibigay mo! Ha? Nag-enjoy ako! Para itong Doom Challenge! Tara!
Wow!
Teka!
Ulo! Anong nandyan?
Nasaan ang mga batang ito? Maliit sila, pero sobrang bilis talaga. Ang super larawan ko. Ngayon, malalaman mo kung sino ang kaharap mo.
Matagal na mula nang humawak ako ng dumbbell.
Wow, wow!
Oh.
Oo, sigurado. Sandali lang.
Sa wakas, narito ang bagong paraan palabas ng kulungan. Bentilasyon? Papunta na tayo.
Nandito na siya. Iwan mo siya.
Aba, tay.
Ano sa tingin mo ang ginagawa mo?
Saan ka pupunta? Kita tayo mamaya!
Hindi ko alam!
Sandali lang.
Tulungan niyo kayo mga bilanggo!
Suriin natin ang lahat.
Ay, sakto. Halika dito.
Oh. Tingnan mo, Miyerkules! May exit na pinto! Buksan mo agad! Halika na, Miyerkules! Naku!
Hahayaan mo akong mag-isip. Um, oo, perpektong plano.
ano? Anong klaseng mukha? Sandali, ako yan! Mga chips! Gustong-gusto ko yan! Gutom na gutom ako!
Bakit hindi mo hinahanap ang mga susi?
Um, oo, oo, oo. Isang segundo lang. Hindi, mali iyon.
Salamat.
Ano?
Kawili-wili. I-edit. Tingnan mo itong uniforme.
Mayroong darang na rin nila white.
Perpekto! Ngayon, tayo ang mga bantay ng bilangguang ito. Siguradong hindi niya tayo makikilala. Ay, naku! Paparating na ang bantay dito. Ano?
Teka!
Dito! Kasuklaman sa dam!
Sige, buksan mo.
Nakuha kita!
Saan na naman sila pumunta?
Naku!
Oh, malinaw na! Nahanap nila ang susi! Lahat ng post kapag naipasok na, at ito ay libre.
Naku!
Oh, tingnan mo.
Hindi! Sumakay tayo ng helicopter! Hindi pa ako nakasakay sa totoong helicopter kailanman!
Wow. Oo, ang astig niyan.
Stop!
Magandang araw.
Parang, hoy!
Ang baho niyan.
Nanay!
Salamat!